Tatlong klase ng bunguran. May mababa, may mataas.
Oh, ito yung pinaka, ito yung pandak.
Oh, pandak. Oh.
<laughs> Bunguran na pandak.
Hmm.
Meron tayo ditong lato. Hmm, sarap, maalat. Hmm. Lagay ng ano, lagyan natin ng sukang ano, buko. Uy, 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 sayang. Sayang, sayang, sayang. Panis naman yan. Ibabad sa suka. Tapos lagyan ng sili. Lagyan natin siya ng sili para maanghang. Uy. Kumakain ba kayo ng lato? Mmm, sarap. Lato na may buko. Bukong nyog. Sarap. Mm. Mm. Dito tayo mga kaurag ma, ano, matambay sa duyan. Kasi mapresko dito. Dala-dala yung lato. Dito tayo sa duyan. Biyanan ko, biyanan. Ano, dito tayo sa duyan. Ay.
Lola!
Mm.
Lola ka na ho.
Mm, fresh.
Ay, ay,
Fresh. Tapos sabay kain ng lat ng ano, lato.
ay, burrito. Hmm, gusto sa toge.
Mm. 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 Manghang. Pa lato.
Lola si Lola ho, sambado.
Pa. Lato.
Oh, sige lang. Naglalaba ang lula ho. Naglalaba ang lula.
Nandito ako sa gubat. Walang signal sa baba. So may nakita ako dito mga kaurag na prutas. Oh, alam niyo alam niyo mga kaurag kung ano to? Oh. Ang bunga nito ay isang uri na prutas na kung tawagin ay tungaw-tungaw. Tungaw-tungaw ang tawag sa amin ito. Kinakain to at matamis. Para siyang mang, para para kasi siyang merong tungaw na maliliit. Ito ang kanyang mga bulaklak. Yan tinatawag na tungaw-tungaw.
Matamis pag yung ano, yung dura mo, kulay violet. Yung maliliit pa kami, yung maliliit pa kami, ito ang madalas namin na ano, kinukuha. Kung batang nineties ka, maalala mo to, ano to. Taga-bundok ka. Ito ang kanyang bunga. Oh. Ito bunga. Ito. Yan. Pag hinog na siya, bumubuka. Ayan oh. So ito, hinog na to. Kaya naman, uy, kakainin na natin. Kita nyo to? Pula siya, pero yung kanyang katas ay kulay violet. Ito din oh, violet, violet oh. Hmm. Kulay violet. Yan ang tinatawag na tungaw-tungaw. Baba na ako.